Mga idol, good morning, magandang araw. So ngayong araw nga guys, ayan, mag-harvest tayo ng ating sustainable bonsai na masalisi. So last guys, meron tayong mga na-harvest pero hindi natin siya nakuha na ng video. Kaya ngayon ito yung kauna-unahan nating video para sa ating pag-harvest ng ating mga sustainable bonsai. So yan guys, tara, samahan niyo ako. Yan guys, pupuntahan na natin yung ating material at dito nga sa tabi ng tubig natin ito i-harvest. Gawa nga ng maglalagay tayo ng bonsai stand dito. Ngayon nga malabo yung ating tubig, gawa nga ng umulan kagabi. Yan guys, ito na nga yung ating material na masalisi. Ayan, at ito ay from cuttings na itinanim natin noong pandemya twenty twenty. Ngayon nga ay five years na itong ating cuttings. At pwedeng pwede na nga siyang i-harvest. Unang step natin, ayan, titignan natin yung kanyang base o yung kanyang mga root base. Tatanggalin muna natin tong training pot na to. Bago yan guys, ayan, babawasan muna natin itong puno para naman safe tayong mag-harvest. Ngayon, oras na nga para tanggalin natin itong training pot upang makita na rin nga ang itsura ng kanyang root base. So yan guys, ito na nga yung itsura ng ating root base. Meron nga siyang dalawang mother root. Ngayon nga napag-isipan ko na puputulin natin itong dalawang to. Nagbabaka sakaling ang mag-roots itong iiwan nating ugat. Kung nagkataon, meron na naman tayong nitirating material. Oras na para harvest natin itong material. Siyempre, ang pangprotekta sa kamay. Yan guys, ito na yung itsura ng ating na-harvest na puno. Next step natin, hahanapan na natin siya ng kanyang mukha o yung kanyang front view. Okay sana tong view na to kaso nasa likod yung ating mga shoots na abang. Kaya ito naman ngayon ang magiging harap niya. Meron na tayong first branch at yung branch na magtutuloy papuntang apex. At dito na nga yung ating putol. Yan, at ito na nga yung taas ng ating material. At syempre ang mga primary abang natin. Next step, oras na para itanim. Oh shit!
At yan nga guys, meron na naman tayong bagong bonsai material, masalisi. Sheesh!